Mga kapapayet, oh. Dito naman tayo papasyal sa uh, Liliw Laguna, oh. Ayan, oh, kitang-kita na yung malaking tsinelas, oh. Ayan naman yung parke nila, oh. Ayan, oh, simpleng-simple lang, oh, pero maganda siya, oh. Katabi niya naman yung munisip, munisip, munisipyo ng Liliw Laguna, oh.
Wow.
Simpleng-simple lang, pero makasaysayan yung munisipyo nila, oh. Ayan naman yung hilera niya, puro bilihan ng tsinelas yan, oh. Magagandang tsinelas, saka mga mura, oh. Ayan ang kay Badong Footwear. Ayan, magaganda yung mga tsinelas dyan, tsaka mga mura, oh. Ayan, oh, titingnan natin yung presyo, mga kapapayet, oh. Ayan, oh, Lukban slipper, one hundred lang, oh. Ito, tatlo, one twenty. fifty pesos lang isang piraso, eh, nagaganda, iba-iba ang kulay, oh. Mga puro pambabae, oh. Sigurado matitibay ang mga yan, oh. Ayan, murang-mura lang siya, oh. fifty pesos lang isang piraso. Ayan, papasok naman tayo sa loob. Titignan natin yung loob ng kay Badong. Ayan, ang dami sale kay Badong, oh. Ayan, oh, pang, uh, pang babaeng shoes. fifty pesos lang, oh. Ayan, oh, ang gaganda, oh. Ang dami pagpipilian, oh. Ayan, iba-iba klase, mga pambabae, oh. Sigurado matitibay yan, oh. Super sale sila, four hundred lang. Hindi ko lang alam kung magkano presyo na. Presyo niya nung hindi pa siya sale dyan, oh. Eh, iba-ibang kulay, oh. Pero karamihan kulay black, oh. Eh, super sale. Eh, meron din sila alfombra, oh. Ayan, alfombra niya, nasa one hundred pesos lang yan, oh. Ang ganda ng kulay, oh, pambahay, oh. Dahil malamig ang panahon niya, maganda naka-tsinelas sa loob ng bahay, oh. one hundred pesos lang. Ito naman yung makapal na alfombra, oh. Pambabaeng alfombra, oh. two hundred twenty lang yan, oh. Murang-mura na, oh. Ayan, maganda, maganda sa paayan, oh. Ayan, ikot naman tayo dito sa kabila, oh. Ayan, namimili na ang alfombra, oh. Ayan, oh, busy-busy sa pagpili ng mga tsinelas, oh. Ayan, oh, slipper, oh. Tatlo, one twenty. Ayan, meron din sila mga bag. Ang ganda ng bag nila. Seal, seal din yung bag nila, oh. six hundred ninety lang, oh. Leather na leather, oh. Iba-ibang kulay. May green, may black, may brown. Ayan, ang gaganda, oh. Sale sila, oh. Ayan, meron din silang native na uh, bag, oh. nine hundred ninety lang, oh. Sigurado sa mall, mahal yan, oh. Eh, iba-ibang kulay, oh. May pasosyal, oh. nine hundred ninety lang, oh. Native na bag, oh.
Ang ganda, oh. Yan, dami pagpipilian dito kay Badong Footwear, oh. Ayan, sale na sale sila, oh. Ay, ito naman yung mga panlalaking tsinelas, ang gaganda, oh. Ay, nasa four hundred lang isa niyan. Ay, na meron pang para sa rayuma, oh. May mga butas-butas, oh. Yan, meron din sila mga topsider, oh. Sigurado balat na balat yan, oh. Ang ganda pa ng ilalim niyan, siguradong tahi. Hindi siya basta dikit. one thousand four hundred lang, oh. Ay, tamang-tama sa mga lalaki, oh. Napakagandang sapatos niya, no? Napakamura pa, oh. Topsider, one thousand four hundred lang, oh. Ay, naganda ng ilalim, oh. Siguro tahi, puro tahi, oh. Oh. Ay, balat na balat pa siya, oh. Ayan, dahil pagpipilian, oh. Ay, napakaganda mamili rito sa Liliw, Laguna, oh. Kay Badong, oh.